Welcome to my channel. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. Enjoy watching.
Hala! Huy! Huy! Hala! Huy, naunsa ay! Huy! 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 Huy, ngano man na siya?
Ibutang lang, ibutang, ibutang.
Huy!
Ayaw, ayaw,
Hawa, ayaw ko ani!
Ayaw, ayaw, ayaw.
Tingnan na bata ganina. Huy! Huy, relax, relax lang, relax lang. Huy, relax lang. Ayaw pag ano, ayaw pag ano. Relax lang, relax lang. Uy! Wala nakadaw. Siya man na, si Kuya. Kabalo man na si Kuya. Unsa man? Tawagan naman. Ayaw, ayaw, ayaw pagkuan. Ayaw pagkuan ka. Ayaw pag ano.
Dam, okay na siya. Ayaw na gawan, ayaw na ga.
Di, okay na siya.
Baka naman sa tidayang ang tuyang kuan.
Mama ni.
Mama.
Di, okay na siya. Ayaw na gakuan. Nakamata na siya. Ayaw na.
Pakuha na.
Makuha na guni mo?
Ay, nana sa alalay, naralay, pasingot lang.
Bye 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 siya. Dam, okay na siya dam.
Relax lang, okay naman siya, day.
Ayaw na kuan dam.
Okay na bata, ayaw na, okay na.
Okay na. Ayaw, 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 ayaw. Kapit na kayo.
Kato mga mama, sige mga bata, masida pa nito ah.
Nagkuan, nag-ana-ana siya,
Dam, dam, ayaw na.
Layo di ay siya, layo.
Bi, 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 bi.
Ha?
Te, ayaw na te.
Naa diri si Nana.
Bi, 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 sina. Sinana ba nana?
Nana. Nana, diha lang kayo pag duol diri oh.
Te, ayaw ka kuan te. I O I S N T L. Ayaw te. Ayaw padala te, kay okay nang bata te, nakakuan na.
Ayaw tabuki, ayaw tabuki, ayaw tabuki. Okay na, okay na, okay na, ayaw na, ayaw na. Okay na, okay na. Save na, save na, save na, ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Di, ayaw na te, ayaw na te. Mata naman bata te, ayaw na, relax na sa imong bata te. Ayaw te. Ayaw, ayaw pagpadala te.
Jun, Jun.
Sino? Mama daw, mama.
Gani, nakita nami.
Dagan ninyo?
Dili.
Ito na ba rescue, rescue.
Ka duol ra diha sa duol sa mong kuan.
Ayaw, ayaw. Ma'am, okay na imong anak, nagtawag na sa imo. Mama daw. Mama. Relax na lang. Relax lang, relax lang sa imong kuan. Ayaw, ayaw padala sa imong. Ah, relax na ha. Relax na, relax.
Day, okay na imong anak. Day, paminaw day.
Kini sir, pag
Ayaw, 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 ayaw.
layo naman sa iyang ugat.
Oo, sa baga lang.
Nangita ra ba sa Day, nangita na imong anak, day. Sige na, sige na.
Mata naman sa.
Ayaw na pagkuan.
Dako daw ba?
Go!
Ang sinina okay na.
Si Agit, singgit na kay Ginoo ko. Inuhan gud.
Go! Alalay ang kamot, alalay ang kamot.
Ang sinina okay na.
Si Agit, singgit na kay Ginoo ko. Inuhan gud.
Mo tong giluwas.
Wala po ka kuan, wala po ka kuan.
Kay kung nagkakuan kuan eh, dali man ni. Dili man siya kuan may guro yun. Wala po ka Wala po ka bantay nga
Wala po ka bantay pud nga kuan. Wala po ka nagkuan nga kanang
Ang bata nga asa na kay nang na nga matunog ko kay bantay.
Oo.
O muso ka.
Oo.
Sir, kuha lang sa pangalan sa
Melandri. Melandri.
Milandring.
Melandri.
Amin.
Melandri. Kala na din ako magpusaw. Magpusaw. Boss.
Apelyido.
Magpusaw.
Bapusaw.
Magpusaw.